Red skies and the last days. Ano po ang sinasabi ng Biblia sa panahon po natin ngayon kapag nakakita po tayo ng ganito? Kamakailan lang mga kapatid, lumitaw po ang pulang langit sa Cebu. Alam naman po natin mga kapatid na napakalaki po ng nangyaring disaster po sa Cebu. Pagkatapos ng lindol, ng bagyo, meron na naman pong lumitaw po na kakaiba sa langit. Sa Revelation, meron tinatawag po na tribulation period. At magiging pula po doon yung langit. Marami po nagsabi ng mga netizens, mga nasa comment section na ito ay hudyat ng judgment ng Panginoon sa bansang Pilipinas at sa mga tao nasa Cebu. Bilang mga mananampalataya ng Panginoon, hindi po tayo lumalakad sa haka-haka. Tayo po ay lumalakad sa pagtitiwala at sa pagiging handa sa pagdating ng Panginoon. Tatlong bagay po ang gusto kong ituro po sa inyo. Number one po, ang sky is natural. Hindi ibig sabihin na may lumitaw na kakaiba ay judgment na ng Panginoon. Sabi ng Matthew chapter sixteen, verse two hanggang three, you know how to interpret the sky. Ibig sabihin, may natural na eksplanasyon sa mga langit. Ang pulang langit ay natural na effect ng light, scattering, sunset, particulate weather. Hindi lahat ng kakaibang pangyayari ay prophetic sign. Pero pwede itong maging reminder na ang panahon ay lumilipas. Pangalawa, ay pwede talaga maging prophetic sign po ang pulang langit. Kasi ayon sa Revelation, ito ay judgment ng Panginoon ay ibubuhos niya ang kanyang galit sa mga tao dahil sa kasalanan. Revelation six twelve, the sun became black and the moon became as blood. Sa Revelation, global, unmistakable, at supernatural ang signs. Hindi siya localized. Hindi ito basta pulang ulap, kundi dramatic prophetic judgment. Yung mga nakikita po natin ngayon na pulang langit sa Cebu, hindi pa po yan yung tribulation event. Malapit na po kasi tayo sa pagdating ng Panginoong Jesus. Pangatlo po ay readiness. Hindi katatakutan. Sabi ng Revelation three verse three, if you will not watch, I will come like a thief, sabi ni Jesus. Kaya hindi po ito panahon para matakot. Dahil ang pulang langit, hindi po takot ang binibigay, kundi awakening po sa ating spiritual life. Handa ka ba? Gising ba ang puso mo? Tinanggap mo ba si Jesus? Handa ka ba sa pagdating ng Panginoong Jesus? Nabubuhay ka ba para kay Jesus? Ipinapangaral mo ba ang gospel? Yan po ang message ng mga nararanasan po natin sa mundo po natin ngayon. Normal po na matakot po tayo. Pero bilang mga mananampalataya ng Panginoon, ang mas katakutan natin ay yung hindi tayo handa sa pagdating ng Panginoong Jesus. Ito po ang huling paanyaya ko po sa inyo mga kapatid. Hindi mahalaga kung gaano karaming sign na nakita po natin dito sa last days. Ang mahalaga po, nasa iyo ba ang Panginoong Jesus? Sabi ng Revelation chapter twenty-two verse twelve, behold, I am coming soon. Yung coming soon po doon ay sobrang lapit. Hindi po late ang Panginoon, kundi tumpak ang pagdating ng Panginoon. Sign lang po yan na napakalapit na po natin sa pagdating ng Panginoong Jesus. Kaya kung napadaan po sa inyo ito, sign na po ito na manumbalik tayo sa Panginoong Jesus at magsisi sa mga kasalanan natin.